Hello, guys. Manda Baliw nga pala.
Yun, 7K.
Ako nga pala si MJ na galing pa ng Etivac.
Yo, tulala ng ingay.
Ako si Akata.
Yo, this is Sir Deo from Flip Top.
Yo, ako nga pala si Yang Wan.
Yo, ako nga po pala si Duma, syempre. Alam nyo na, galing ng Flip Top.
Yo, ako nga pala si Choi Pax, galing Dasma.
Yo, what's up? Siyempre, Tigyo Cruz nga pala. Ayan, ang bagong aabangan sa Rap Battle League.
Hey, ako nga pala si JD.
Yun, Dodong Sai pa nga po pala, siyempre.
Ako nga pala si Pilay. Di ako naghanda kasi wala akong pakialam kay Badang.
Yo, shoutout nga pala ako si Tito Badang, ang wawasak ng katawan ni Righteous One, pati wheelchair niyan. Siyempre, aabangan nyo kung paano ko laitin yung pilay. Tangina, ngayon pala humingi na ako ng tawad sa Panginoon. <laughs> Talaga ng mga papatikimin natin to na hindi pa niya natitikman. Kahit na ganyan si Righteous One, tumigil ka lang sa ano mo, wala ka naman nararating, <laughs> Righteous One. Pero joke lang, mahal ko yan. Battle lang to, papasaya lang natin yung tao. Makita lang kita malungkot, masaya na ako. Siyempre, ang aabangan nila sa atin, yung kung paano natin lalaitin si Righteous One, kung paano natin pupurihin sa maling paraan, kung paano natin pipilayan sa paglalakad niya. Pag binitawan mo kasi mahampas mukha niyan sa semento, kaya huwag niyong bibitawan yan. Parang PKP, bigyan niyo ng trabaho niyan, huwag niyong bibitawan. Para mabuhay naman si Righteous One. Ready na tayo dyan. Dapat nga ngayon na ilaban to si Righteous One, ngayon na eh. Kaso wala eh. Naplatan daw si SLEX eh. Ang masasabi ko lang, Righteous One, maging mabuti kang tao kahit ganyan ang kapansanan mo. Huwag kang masyadong kupal kasi alam naman natin hindi ka nakakalakad. May swimming pool dito, pag tinulak kita, hindi ka na makakaahon talaga. Be a good man, boy. I love you, Righteous One.
Marami nagsasabi, marami nagtatanong kung bakit daw dito namin ginanap, napaka-cheap daw ng event namin. Walang problema sa amin yon. Basta ang gusto lang namin tuparin ay yung pangarap na makapanood ng personal ng mga taga Muntinlupa. So, sa kanan ko, magpakilala ka.
Yo, Tito Badang, pangalawang beses na yan! Kaya mag-ingay kayo dyan. Shoutout nga pala kay Righteous One. Magaling kang kupal ka.
At sa kaliwa naman, <laughs> ina talaga ito. Magpakilala ka.
Righteous One, gusto ko lang sabihin kay Badang na gago ka ba?
So, nanalo ng coin toss si Badang. Ang pinili niyang mauna, si Righteous One. Konting tahimikan lang para kay Righteous One.
Pababa lang ako din. Putang ina mo, Badang! Hindi ako katulad ng ibang rapper, sa issue mo wala na akong pakialam. At kung babanggitan mo man ako ng hawak kamay, tangina mo kuya, I'll touch myself na lang. Dalawang malakas yung saltik sa ulo, pinag-match up nila para aningan talaga. Kuya, handa na ako sa lakas ng trip mo. Putang ina, papakain ko sa'yo yung may time trip ko! Pangil sa pangil na bungalan kasi nga auto-skip to. Baliw-baliwan na gustong ma-redeem yung sarili, flip to the top. Eh paano mangyayari yun kung flip to? Eh wala namang manonood sa mga battle ni Badang eh, kahit i-pay-per-view o kahit i-leak mo. Pag gumawa ka ng album, paparecord ko sa studio namin. Tapos i-delete ko! Sinubukan ko to i-sound trip. Putang ina, ang hirap makinig, bro. Napadasal ako kay Jesus na sana, Lord, bingi na lang yung sakit ko. Pilay! Laban sa Mongoloid na retarded. Putang ina, ang hirap mo yung market. Natuwa lang naman sila sa'yo dati kasi in-expose mo si Target, pero yung sad shit, di ba ikaw naman talaga yung nag-utos sa kanya mag-shoplift? Magnanakaw ka, Target, magnanakaw ka, ulol. Tatanggi pa. Kailangan mo talaga ng bat. Kailangan mo talaga ng pabango, Badang, kasi mula ulo hanggang kaluluwa ang may baktol ka. Yung mga title pa ng kanta nito, ang hirap sikmurahin. Pinasound trip ko nga siya sa nanay ko eh, ayun. 3 araw niya daw akong di kakausapin. Tangina yan! Muntik ako palayasin! Kasi ang pagkatalo daw sa'yo, ang sukdulan ng pagiging tanga. Hindi ka ba nakakadama? Buo naman yung katawan mo, pero mas kulang-kulang ka pa sa akin kung itrato nila. Feeling rockstar, pero yung utak pambangko. Nung minsan nga nakakwentuhan ko to, sabi ko, Badang, ba't ba ang tanga-tanga mo? Sinagot pa naman ako lang, di mo na pwede masisi kung ba't ganito. Tanginang yan. Inborn ka na na may sometimes, maghanap ka na ng pastime. Payag ba kayo, gantong rapper yung sisiga, tapos papaya yung mapapakinggan mo sa PBA kapag halftime? Para sa akin, not fine. Hindi ka nakikinang kahit magkadiyamante ka sa hotline kasi mukha kang mascot ng Jollibee sa ghetto. Kahit tatakan ka man sa nauman ng presyo, mas gugustuhin ko pa makipagkwentuhan sa rapper, kumain, tsaka makuha yung sweldo. Kung makalahit pa to ng tao, kala mo talaga siya walang depekto.
Napatunayan ko na na punggok na construction worker ka talaga mula nung winord play mo sa battle nyo na Apex yung simento. Putang ina, simento. Kahit buwisa ka pa ng overall na Jordan. Puporma-porma ka pa, Darwin! Hinahanap ka na ni Foreman! So, paano yan pag tinakot mo ako? Soon, talk na may kasamang sindak. Uloy! Bumalik ka sa machine shop! Kaya-kaya mong gumawa ng pundasyon ng bahay, pero kahit kailan hindi ka magiging pundasyon ng hip-hop. Time.
Palakpakan natin si Righteous One, sobrang nakakatawa. Wala akong naintindihan, puro nga. Alam mo, alam niyo ba, kinakasa pa lang itong laban namin, humihingi na ako ng tawad sa Panginoon. Dahil may taong ahas na naman akong bababuyin ngayon. PKP game! Gusto mong pakinabangan natin yung pagiging lumpo mo? At kumita ka ng pera? May kakilala akong may-ari ng perya. Ang tanging gagawin mo lang sa kanila, magrarap ka habang gumagapang ka. Pero sa ngayon, hindi pa matutupad yung mga... Wala silang bakante ngayon, kaya yung pangarap mo hindi matutupad, kaya hindi mo pa makakamtan. Malay mo, matupad yan, gagawin kang buhay na rebulto sa Mactan. Isipin mo, buhay ka, tapos rebulto ka. Tapos nagpapapicture sila habang tumutulo laway na. Putang ina, nakakatawa. Hindi ka ba nagiging proud doon? Kung ako yun, men, gagawin kitang rebulto para ikaw yung sinasamba nila ngayon. Freestyle lang to, gago. Apir lang. Oh. Isa pa. Yan. Yung panahon ni Moises, yung mga gantong may kapansanan, nagagamot pa. Pero ngayong panahon ni Quiboloy, hindi na! Righteous One, tumayo ka nga. Sige na. Kaya pag pinupuri ka nilang Zeta at ni Sak Maestro, huwag ka maniniwala doon. Tawa sila ng tawa dahil mga sabog yun. Pinagtitripan ka lang nila. Alam mo kung bakit? Kasi pilay ka. Paano kung bigla kang idala sa gitna ng pedestrian tapos iwan ka nila? Tapos yung mga bus at van, busina ng busina, pip, pip. Tapos ikaw, nge, nge. Nakakaawa ka, real talk. Ang tanging sasabihin mo lang, dalhin niyo ako sa sidewalk. Tang ina, Righteous One, freestyle na lang to, dinudurog pa kita. Alam mo, sasabihin ko sa'yo, pwede ako maging albularyo talaga. Tumayo ka, Righteous One. Sige na.
Pag bumabattle to, pinapatulan niya kahit 1.5. O yung talent fee ko, 50,000. Sige nga, dito ka mag-dive. Sige na. Tangina, gustong gusto talaga. Alam mo, naalala ko si JD, binattle mo. Putang ina, kailangan, kailangan talaga. Pambili ng Pampers. Pustahan tayo, naka-Pampers ka. Pag itinapon ko to sa pool, puta, maglalabasan yung buo-buo na parang, di ba? Sa mga bata, yung buo-buo na parang tumataba, ganun ka, men. Nakakaawa ka. Putang ina, isipin nyo, no? Pahirap ka na sa mga organizer, pahirap ka pa sa tagatulak mo. Kung ako ang magulang mo, ipapaampun ko to sa ayaw ng mga taong umampun sa'yo. Para pahirapan ka, durugin yung mga paa mo. Durug na eh. Ano pa dudurugin sa'yo? Righteous One, tumayo ka nga, ta. Kumain tayo doon ng manok. Ayun oh. Ililibre pa kita kahit hindi mo malunok. Time. <laughs>
Yo! You said that shit? You feeling like a boss though? Tangina, rap battle to, Kuya Awit, ginagawang talk show! Wala na bang ibang mas matinong kalaban dyan? Badang! Putang inang pangalan yan. Tangina, alam ko na mag-freestyle ka. Pero hindi ko naman akalain ganyan yung ipapakita mo. Nakakadismaya. Natatawa lang sila. Ang tanong, yung freestyle mo may laman ba? Pukin ng ina ka. PKP Game! Rare na rapper. Walang katulad talaga. Sa lahat ng autistic na kilala ko, ikaw lang yung may talentong ganyan, kakaiba ka. Yung kanta mo na Palasyo, tunog malasado. Oo, lumapit ka, bastos ka eh, battle to eh. Lapit ka dito. Pag pinagtitripan mo ako, di ako maangal eh. Kupal ang puta. Yung kanta mo na Palasyo, tunog malasado. Tapos nagyayabang ka ba? Eh kung sa sulat mo lang naman talaga, walang makakapansin nun eh. Lyrics lang ng kanta ni Regine Velasquez yung nagdala. Yung mga taga sa inyo, ayaw ka ultimo kilalanin, ang hassle mo kasi. Pag pinapaliwanagan, pagkausap mo, di makaintindi, ilang beses ka ba inire? Ha? Ilang beses ka ba inire? Ako? Wala na akong dapat ipaliwanag sa'yo. What you see is what you get. Pilay na talaga, tanggap ko na ang bulong-bulungan. Kaysa naman katulad mo, ang angas-angas, suki naman ang bugbog sa inuman.
Asawa mo na nga lang nagtsatsaga sa'yo, tapos kinakahiya pa. Ganyan talaga, Badang, nagiging magkamukha na kapag lagi na magkasama. Ang pangit mo na nga, sama pa ng ugali mo. Yung bahay niyo maganda, para hindi manakawan sa madaling araw. Yung asawa mo mukhang labrador, pinatali ko. Pukin ang ina mo, Badang, ba't ka ba ng lahi mo? Ang hirap talaga humanga sa mga katulad mo, you know, kahit pilitin ko pa. Sinusuka ka na nga ng rap culture, yung sarili mo, sinisingit mo pa. Eh, wala naman talagang pipilit na gumaya sa imahe nito eh. Kahit anong pamimegay pa gawin mo. Mukha pa salbabida yung katawan, magiging instrumento ka lang para palutangin dito yung galing ko. Kasi bukod sa pagiging Republic, ano pa ba maganda na idulot mo? Patingin nga ng listahan mo. Eh lumilitaw ka lang naman sa hip-hop, real talk! Paggagawa ng katarantaduhan tsaka iskandalo. Lahat ng itinatak na ito ni Badang sa eksena, puro kasalaulaan na galawan. Nakakahiya ka bilang kakilala, katrabaho o kahit nakababayan. Tumatanda ka ng paurong, Badang, wala ka nang dapat patunayan. Mula nang tinawag mong karma yung pagiging bakla ng anak ni Gloc-9 kahit wala naman siya kasalanan. Tapos magsasorry-sorry ka. Tangina nito, isip-isip din kasi, huwag puro status. Tangina to, keyboard warrior ang puta. Kahit wala naman siyang kasalanan. Di ka ba kinikilabutan? Para sa akin nga, mas karma pa yung makasama ka araw-araw bilang magulang. Ano ba yung ibabalandra mong ugali sa pamilya mo? Ganyan? Si Sean Daniel, mabait yun, nag-aaral na mabuti. May takot sa Diyos. Wala akong nakitang mali sa kanya. Nagkataon lang talaga na wala kang bayag na kumprontahin si Gloc-9, kaya imbis na humarap, pinagtripan mo yung anak niya. Tapos hindi ka pa rin nagsisisi. Wala ka ng dangal, wala pang sining. Kaya malabo nang pumabor yung mga tao sa'yo. Ako, kahit hindi na palakpakan, basta yung mensahe na paabot ko. Kahit inosente ka, hindi na magbabago yung respeto ng mga tao sa'yo. Yun ang totoo. Pasalamat ka, mahal ka ni Kuya Kiko, kaya kahit papano, sumasaludo pa rin ako sa'yo. Pero magbago ka na, tang ina mo. Time.
Sabi na Righteous One, kupal daw ako. Gago daw ako. Okay lang, Righteous One, at least hindi ako lumpo. Tangina pare, yung pagkatao mo, ganyan na eh. Wala na mangyayari dyan. Yung mga isyu ko, tinitira pa ni Gago. Pati yung mga nakaraan kong sa mga hip-hop-hip-hop sa buhay ko, alam mo tol, natapos ko na yun at naipanalo. Ikaw, yung pangarap mo sa Luneta makatakbo, napanalo mo? Puta sa wheelchair mo nga, hindi ka makatayo, putang ina mo! Oh, lapit, sige, sige.
Di ba ang hirap? Ang hirap magpanggap. Magaling ka lang mag-rap, kaso bulol ka. Para kang aso na nakawala sa tali kasi ulol ka. Freestyle ba gusto mo? Ha? Putang ina mo, nagigigil na ako sa'yo eh. Ano ka?
Ah.
Ang hirap mong patulan. Suspect, suspect, naghahanap ng suntukan, di naman makatayo sa upuan. Suspect, suspect. Ang angas sa internet, pero pag nakita mo sa personal, gusto mong iahon sa kahirapan. <laughs> Halika na, tol, uwi na tayo. May mga pangarap pa yung magulang mo, pero kung wala na, itutulak na lang kita dito. Ikaw, putang ina mo, pinahihirapan mo yung sarili mo. Hindi ka ba naaawa? Puta, ako awang-awa na. Ano bang gusto mong gawin para tumigil ka? Yung mga pangarap mo na gusto mong abutin, tumigil ka na. Putang ina ka. Kahit anong sabihin mo na magaling ka mag-rap, pinaka, oh, bulong po ako, galing-galing ko. Tangina, wala na magbabago sa buhay mo. Tandaan mo, kahit na ikaw ay maging milyonaryo, hindi mo kayang ida-drive ang sariling auto mo. Ah, gago, kailangan mo pa ng driver, pero ikaw wala na. Ah, kailangan mo diaper. Righteous One, mahirap matulog na naiihian yung katawan. Palakpakan niyo si Righteous One, palakpakan niyo naman. Dahil siya ang nilalang na tumatay sa katawan. Tignan niyo mamaya paggagapang yan, iihi. Righteous One, tangina, dami ko ng kasalanan sa Panginoon. Dinagdagan mo pa. Hindi na nga ako nagsulat kasi ang tingin ko sa'yo, hindi lang tai talaga. Alam niyo, pag nakikita ko si Righteous One, parang ang sama-sama akong tao kasi yung naglalaro sa mga isip ko, yung mga lumpo sa hospital, gantong-ganto. Righteous One, tangina mo. Alam mo kung pinaghandaan kita, parang ano to, alam mo yung pulbos, tubig na. Righteous One, ipagdadasal na lang kita na sana mamatay ka na. Kay awit, pahirap ka. Sabi ko sa'yo, pag susunduin mo siya, ambulansya. Yung tagatulak mo, pinipeki ka lang yan. Bayaran mo yan, tangina, malamang itutulak ka niyan. Bayaran mo ng buo, dalawa battle mo, di ba? Di ba? Ha? Putang ina mo ha. Pinipikon mo ako talaga. Alam mo, Righteous One, sa kalangitan, -1. Kasi hinahamak na naman, todo-todo. Malaki, pababa, para kang imbudo.
<laughs> Tangina mo. Awang-awa na ako sa'yo, tol. Kung may, di ba sa boxing, yung puting tuwalya, tinatapon, ikaw itatapon kita doon. Huwag mo hawakan yung gulong. Huwag mo hawakan. Huwag, huwag. May tae yan. Tinitira mo, Glock 9, tinira ko yung anak niya. Wala kang pakialam doon, marketing ko yun. Eh bakit? Yung pinamarket mo yung paa mo, nakikialam ba ako doon? Gago, ano yan? Hindi ka naman pilay eh. Nagpapanggap ka lang. Para makahingi ka ng Gcash, mas kupal ka kay Badang. Tangina mo, buhay yan eh. Hindi. Hindi ako naniniwalang pilay ito. Hindi talaga. Putang ina ka, Righteous One. Hindi ako naawa sa'yo, men eh. Kaya tumayo ka, suntukan tayo dalawa. Putang ina ka. Pinipikon mo ako eh. Pikon na pikon na talaga ako.
Haba mo na daw, hindi ka naman nagra-rap.
Hindi naman ako nagra-rap. Gago, pinapatawa ko lang sila. Ang problema kasi sa'yo, ikaw yung buhay na Godzilla. Putang ina, all God. Baka all God lang. Nagtawag ng all good, ang lumabas, oranggutang. Tangina, ayoko na. Time.
O, may round trip pa, huwag ka tumalikod, bastos ka. Nagpunta kayo dito para makinig sa rapper, tas ganyan lang yung maririnig nyo. Tapos tawa kayo ng tawa. Tapos ako pa yung sinasabihan mo ng Righteous One, mahiya ka. Aba, iba na. Isipin mo, Dang, sinasabi mo sa akin na yung mga narating mo, hindi ko mararating dahil yung pa ako ganito. Masyado ka nagmamagaling. Sino ba may sabi sa'yo kung gusto kong maging katulad mo ang gusto kong maging? Ayokong umaway ng maraming tao. Ayokong magpasama ng reputasyon. Ayokong magalit sa kung kani-kanino. Ayokong manira ng pundasyon. Bumubuo ako ng pangarap dahil yun ang gusto ko, nang wala ako sinasagasaan. Sabi mo kanina, marketing ko yung pako. Eh kanina mo pa binabanggit yun eh. Sino ngayon yung nakikinabang? Sinasabi mo sa akin na dapat di ako mag-rap kasi pilay naman ako. At ikaw yung ganyan. Ang dami mong pinagsasabi. Ibig sabihin yung ganyang mga normal na tao pala yung dapat pinagmamalaki. Huwag ka nga magulo! Kung magiging ikaw lang ako, mabuti pa mapilay na lang ako hanggang mamatay ako, putang ina mo! Tang ina mo, ayoko na sana magsisigaw, magalit, o kahit pa magbilang. Pero mas gusto ko pa maging mongoloid kaysa maging badang!
Isipin mo, gigising ka sa umaga, magkakaroon ka ng mindset na ganyan. Ituturing kang pinakabobong rapper ng buong eksena pero wala kang pakialam. Gagawa ka ng vlog na wala naman nakikinig. Gagawa ka ng mga kantang wala naman bumibilib. Sige, sagot. Lapit ka dito, ya. Muntinlupa. Yung totoo lang, ha. Sino ba may pangarap maging katulad na itong hayop na to? Isa pa! Sino ba may pangarap maging katulad ng hayop na to? Nakakatawa ka. Hindi mo ba alam na sa ginawa mo ngayon, binasag mo yung katiting na respetong natitira galing sa akin papunta sa'yo? Dahil ginagalang kita bilang pundasyon ng laro na to kahit hindi naman kailangan nag-ensayo ako. Pinilit kong gumawa ng diamante galing sa bato. Tapos ganyan lang ang gagawin mo. Sana sa bahay namin natulog na lang ako. Halimbawa para sa mga rapper na makakatapat nito, huwag niyo lang patusin kahit wala kayong pera. Dahil mas gugustuhin ko pa magutom kaysa makinig sa rapper na walang kwenta. Time.
Ayaw niyo daw maging badang. Talaga ba? Hoy, Pilay, manya ka rin, baka nakakalimot ka. Nag-PM sa akin ang kanyang kuya. Pag nanonood daw siya ng bold, intro pa lang, nagjajakol na siya. Alam naman kasi namin pagdating sa babae, virgin ka. Kaya tamang tira sa gulong niya kapag nakakainom ng beer at gin siya. Righteous One, masakit ang katotohanan na hindi mo kayang dumog style. Ang kaya mo lang, tumae, umihi at magpagulong-gulong sa mga tiles. Alam mo yung mga ibang may kapansanan? Humble at may pakinabang. Ikaw, ganyan ka nang ang kupal ka, nuknukan ka pa ng yabang! Baka sabihin mo naman, masama akong tao. Righteous One, gusto ko ngang marating yung mga narating ko. Katunayan niya, ito ang susi ko ng kotse ko. I-drive mo. Pumunta ka sa mga lugar na di mo pa napupuntahan. Katulad ng kabundukan. Mag-hiking ka. Pumunta ka sa karagatan. Mag-swimming ka. Pumunta ka sa Pegasus. Kumantot ka. Kaso yan ang mga bagay na di mo kayang gawin. Tanggapin mo na lang.
Bagay ka lang magaling.
Hindi. Mamamatay ka na baldado ka pa rin. Iniba ko ha. Nahulaan mo? Ang galing mo. Magaling kang kupal ka. Apir ka ng apir, pangalawang beses na yan, tang ina mo ka. Sinusto na yan sa ating gago. Ako, ikaw, gago ka ba?
Putang ina ka! Ayaw mo maging badang talaga? Ayaw mo kasi bilang rap artist. Pero putang ina ka, nanakawin mo yung paa ko kahit may arthritis. Maniwala ka, tol, ang sarap ng may paa. Pupunta ka sa mall, maggagala. Di ba? Mamimili ka ng mga damit, kukuha ka ng mga sponsor. Ang sarap mag-drive ng kotse, o kaya minsan, sightseeing, oh, gamit motor. Ikaw, puro ka lang ganyan! Puro kalyo ang kamay kahit di ka pa nagjajakol. Tol, ang tanging gamot sa pagiging ganyan na pagkatao mo, ataol. Ulitin ko, ataol. Turo ka pa ng turo, duro, oh, ubo pa ng ubo. Kailan ka ba mamamatay? Sige na, sige, pahinga ka, pahinga. Tubig. Pahingin tubig, gamot. Ano pa dyan? Ambroxol, Zonrox. Tanga na, nawa na talaga ako sa tol. Papatalo na ako, sige, bigyan nyo na yung talent ko rito, men. Pakibigay, awit. Hindi mo kayang umawit. Kasi garalgal. Gagawa ko ng kanta sa'yo. Ngayon na ngayon. Si Righteous One ay pinakamagaling na kupal sa mundo. Kala mo, ang bait-bait, wala ka namang kasundo. Ano hinihintay mo? Tagatulak mong sundo? Gago, binadibag si Yangwa ni Undo. <laughs> Oh, nakarhyme pa rin, nakarhyme. Ang galing, di ba? Ganon si Tito Badang, kahit hindi maganda, lalamunin kita. Kaso ang lansa mo, iluluwa na lang kita.
Yo, magingay para sa mga walang-wala ba na yun, oh. So, ang nanalo, 4-1. Palakpakan natin si Badang.
Ibinoto ko si Badang kasi sobrang kupal niya. Tangina, ang lakas ni Badang. Tangina, habang buhay, makikita mo sa video, binadibag ka ni Badang. Lupit mo, Badang. Pero saludo kay Righteous One. Yeah.
Young One. Hindi ko rin binoto si Righteous One, kagaya ni JD, binoto ko si Badang. Pero si Righteous One, mahal ako niyan kahit na nagbabargang kami niyan sa GC. Alam niyo ba, kwento ko lang sa inyo, hindi daw siya pumunta kahapon dun sa resort kasi naiilang siya sa akin. Sabi ko naman, hinihintay ko lang siya eh. Hindi naman ako nagiinom, di na rin ako giyosi. Gusto ko lang siya kausapin. Pero sa battle nilang dalawa, panalo si Nico doon. Tangina, siya yung tuwan-tuwa doon eh. Pero sa kanilang dalawa, wala na akong masasabi. Parehas may mga napatunayan niya. Si Badang may kotse talaga yan. Ito si Righteous One talagang ano yan, si Righteous One. Kaya ang boto ko para kay Badang.
Yo, what up? This are naman mga kamangga! Abangan niyo battle ko rito, ha? Ayan. Syempre, big shoutout. Wait, mahuhulog na ako. Baka magaya ko yung ano. <laughs> Baka yung munggo ko matanggal.
Hindi, ayan. Sa pinakita nung dalawa, okay naman. Very entertaining nga lang si Badang kasi napatawa niya yung mga crowds. And okay din naman yung kay Righteous. Hindi ko inaano kasi wala naman akong inaano sa kanilang dalawa. So, ang boto ko talaga, all three rounds kay Badang kahit na sabi niya kupal daw siya, yun. Pero totoo <laughs> naman, joke lang. Peace!
Ayun, ito yung pinakamahirap na ginawa ko ngayong gabi kasi ang hirap i-judge ng battle nila kasi parehas silang tanga. Pero wala akong magagawa. Pinili ko na lang yung medyo mas matino. Si Badang, kulang-kulang din yung pag-iisip niya kaso kahit anong gawin ni Righteous One, kulang-kulang talaga siya. Kaya kahit may sulat siya, parang kulang pa rin. Kaya Badang binoto ko. Tsaka tangina mo Awit, magbayad ka sa pagja-judge ko.